Luto tayo ng chicken liver. Chicken liver ang ating lulutuin ngayon. Okay. Ito ang ating mga sangkap. Mayroon tayong liver dito. Ito ang mga lalamas niya. We have here, ang ginatawag nga la. Pagamayan, tala na nga kalayo, gamay. Adjust lang natin ang kalayo. Oh. Medyo mainit na yan. So, we have here. Lagyan natin ng oil. Okay, konting oil. Then, ayan na siya. Ang ating, anong ginauna ninyo? Ang sibuyas o bawang? Una na lang natin ang sibuyas. Kasi yung sibuyas daw, yung onions ay matagal maluto. Diba? So, ayan. Matapos natin ang ating onion na medyo mag-translucent na siya, ilagay natin ang ating bawang. Bawang. Pag nag-adobo ba kayo, ganito rin ang ginagawa nyo. Parang sangkotsa lang, no? Pero yung iba kasi, pag nag-adobo, nilagay lahat at saka yung lahat-lahat. Sabay-sabay na lang yan. Pero ako, ginigisa ko muna. Gumigisa ako ng mga lamas niya bago ko yan ilagay ang ating liver. Then, mayroon akong ano, ginger. Mas maganda kasi pag may ginger, ano. Then, ang ating, nilalagay nyo rin ba ang inyong ano, kaagad, agad-agad? Yan. Meron tayo dyan mga whole, ano, whole corn. <laughs> Ano, ano ba yan tawag dyan sa inyo? Then, singkunti lang naman ito. Kamayin na lang natin. Malalimpyo naman kamay ko. Ah. Ayan. O, diba? Kasya siya sa maliit na ano, na kawali. Kasi, konti lang naman to. Mga, hindi ito nakaano sa one half. One half kilo. Kaya, ayan. Lagyan natin ng aswiti. Aswiti para mamula-mula ang ating adobo.
Madali lang naman yan maluto, di ba? Then maglagay ako dyan ng celery. Yung celery kasi, pampaano na daw, pampakuha ng lansa. So lagay natin ang ating celery maliban sa mga nilagay natin ng mga paminta na hindi durog, yung buong paminta at saka laurel, dahon ng laurel, dalawang two pieces lang, two leaf, <laughs> two leaf. Dalawang dahon lang nilagay ko dyan. Okay, ayan. Then, maglagay tayo ng, mayroong asin na pala yan kanina, nilagay ko sa ano, sa liver. Nalagyan ko na kaagad yan kanina. Then, maglagay ako ng paminta dito na powdered paminta. Okay? Mas maganda kung mayroon tayong ito, yung Knorr cubes. Itong ilagay natin. Kalahati lang kasi maliit, konti lang naman ang ating liver dyan. Maglagay tayo dyan ng ating magic sarap. O, konti lang naman to. O, konti o konti. <laughs> May bawas na yan kasi. Saka yung ating, ayan, bitchin. May, may ano na, may, may magic sarap na may bitchin pa. Iba kasi yung lasa nitong bitchin at saka, ano, siyempre, iba-ibahin din natin. Naglagay pala ako dyan ng, ano, star anise para medyo mahumot-humot ang ating niluluto. Lagay tayo ng tuyo. Konting tuyo lang. Kasi mayroong asin na yan kanina. Oh, okay. So, ayan. Siyempre kung adobo, mayroon tayong suka. Mayroon tayong suka dyan. Lagay natin ang ating suka. Oh, ayan. Huwag muna natin takpan kasi parang suka. Medyo ma umalsa siya. Diba? <laughs> Umalsa ang suka.
Habang hinihintay natin yan, siyempre maghugas tayo ng ating mga ginamit kanina. Pwede na natin takpan to kasi medyo tagal-tagal na yung suka na nilagay natin. Magtakip muna tayo para madali ma luto. <laughs> Oh, madali ba yan? Okay. Taste muna natin ang kanyang asim. Asim ng langgam. Siyempre, lagyan natin yan ng ating, oh, dyan lang dyan ha, asukal. Para yung asim baga ay ma, maano, ma-neutralize. Oh. Malapit na ito maluto. Malapit na yan. Neutralization of the asim is sugar. Huwag na lang natin takpan, no? Para makita natin kung konti na lang ang sabaw. Ibig sabihin nun, malapit na ito maluto. Yan, oh. Hindi naman tayo nagdagdag ng tubig dyan, eh, di ba? Nilagay lang natin ay ang ating aswiti. Hindi kasi powder yun, kaya ayun, medyo matubig siya. Ang ating aswiti. Mga isang, ano, kalahating cup siguro yan, o, no? Hmm. Malapit na to na malapit. Kunti lang ang aming adobo. Tatatlo lang kami. So, two, four, six, eight, nine. Tatlong piraso. <laughs> Diba? Isang kainan, tatlong piraso bawat isa sa amin. Ako, napakahumot, napakabango ng ating adobo with star anise, with uh, celery and Siyempre, ang ating mga lamas dyan na bawang, sibuyas, at saka ginger. Pero yung ano kasi, yung star anise, napakahumot niyan. Napakabango ng star anise sa adobo natin. Magugustuhan ito talaga ng brother ko. Siguro tatlo sa kanya ay kulang. Kaso lang, minir-minir lang kami, minir-minir. <laughs> Minir-minir lang ang aming ano. Okay, malapit na maluto yan. Ayan o. Medyo malapot-lapot na ang kanyang, kanyang sabaw. Hintayan na lang natin na ma-, medyo magmamantika ang ating atay bago natin siya patyan ng ano, ng ilaw. <laughs> Patyan ng kanyang apoy bago natin patayin ang ating apoy. O, ayan, ayan siya. Medyo nagmamantika na siya. At masarap naman yung ano eh, yung sabaw-sabaw na konti, di ba? Ayan na. Let's try to get, oh, killed, kill the light. Oh, di ba? Ayan oh, sarap. Sarap ang ating adobong liver o atay ng manok. Oh, medyo nagmamantika siya. Oh. Ayan oh. Mantikang mantika siya. Oh, diba? Napakasarap nitong ulam namin ngayon. Ito lang sapat na. Bumili kaya doon sa, sa tinda nito. Dalawa is sixty pesos. Yes. Dalawang buok. <laughs> Dalawang buok. Dalawang liver. That is worth sixty pesos. So, if this is, uh, sixty pesos, how many? two, four, five, six. one, two, three, four. sixty times four is two hundred forty na to. Mayroon pang, ano, mayroon pang dagdag na isa, two forty. But since hindi ko naman ito nagkwenta kung magkano, <laughs> basta bumili lang ako ng two hundred ten na, ano, na Atay ng manok last Saturday. At ito hindi ko naman inubos to eh. Parang nagkuha lang ako ng siyam na pieces. O, yun lang. Kasi bukas lulutuin namin sa aming mukbang ang o sa da, mga budol fight ang natira doon. Okay? Thank you for watching my live. Live ba to? <laughs> Video pala.